Dagan ang problema mo.
Aba, sir, baka gusto niyong dagdagan, sir, eh. Okay ako dyan.
Kari, lasing ka. Bukas na tayo mag-usap. Okay?
Hindi, sir. Ngayon tayo mag-uusap. Ngayon!
Bukas na, Kari.
Ngayon tayo mag-uusap, sir!
I will talk to you tomorrow. I told you, that's an order.
Anong that's an order? Woo! I'll follow you! Ngayon tayo mag-uusap! Ngayon! Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy! Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Mamaski dito! Wala kayong pakialam!
Buddy! Sandali!
Teka! Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwentuhan na kayo ngayon!
Tigilan niyo yan! Ha? Nasisirahan na ng bike yan! Pare! Traitor ka!